Pagka-uwi ko nga po pala galing sa trabaho, abay dumating na nga pala yung in-order kong parcel. Kaya ang ginawa ko ay gumawa muna ako ng video para may pang-upload tayo sa Black App. Nag-a-affiliate nga pala ako doon, mga kamars and pars. At nagbabaka sakali nga lang pala tayo, mga kamars and pars, na makabenta. Kasi wala naman talagang masama kung itatry natin kung saan pwedeng pagkakitaan. Basta ang importante, nasa magandang paraan lang. At fast forward na nga pala tayo, mga kamars and pars, abay tanghali na nga pala yan. Naimbitahan nga pala kami dito, mga kamars and pars, para sa oath taking namin. At ito nga po pala yung kinabisihan namin nung isang araw, mga kamars and pars, yung gumawa kami ng certificate. Kasi i-award namin yung mga sarili namin. Uy, ano yun? Nandito na nga pala tayo sa program, mga kamars and pars, kada grupo may special number at hindi talaga kami handa at buti pa talaga to si Kuya. Tignan nyo, mga Mars. Ang galing! Isang taon talaga ata to nag-practice, mga Mars. At hindi na nga pala namin naantay na matapos yung program, mga kamars and pars, at nauna na kami umuwi. Kasi nga habang ako'y nanonood ng sayaw nila, mga kamars and pars, abay nag-i-imagine na ako na kumakain ako ng kanin. Kasi gutom na gutom na talaga ako, mga kamars and pars, kaya inaya ko na talaga silang umuwi. Kasi nga galing pa talaga ako dyan sa night shift at ang dami namin ginawa kaya nakalimutan na talaga namin kumain, uy. Kaya nung may nag-abot sa amin ng styro, mga kamars and pars, abay napakasaya ko talaga kasi akala ko kanin pero na-prank ako, mga kamars and pars, kasi sandwich pala yung laman. Pero okay na yun, mga kamars and pars, at least meron. Pero iba kasi talaga, mga kamars and pars, kapag kanin yung kinain natin. Kaya ayun, hindi na talaga namin napigilan, mga kamars and pars, at kami ay umuwi na. At kinagabihan nga pala, mga kamars and pars, pagkatapos nga pala namin maghapunan, abay eto nga pala ako, mga kamars and pars. Naglilinis nga pala muna ako ng bahay, mga kamars and pars, at bago ako matulog kasi nga kinabukasan ay may trabaho tayo. At kung wala naman tayo trabaho, mga kamars and pars, pwede tayong gumising kahit anong oras or tanghali na kasi nga malinis na yung bahay, mga kamars and pars. At nagpalit na nga pala ako dyan ng sapin dyan sa may bangko namin, mga kamars and pars, kasi matagal-tagal na nga rin pala ako hindi nakapagpalit. Ay joke lang, mga kamars and pars. Madali lang kasi talaga yan, mga kamars and pars, madumihan kasi nga nilalagay nila yung paa dyan sa taas, mga kamars and pars, kaya ayun, madali lang talaga madumihan kasi nga lang lupa pa lang talaga yung dito sa may sala natin. Kaya kailangan talaga natin maglinis, uy. At ayan nga, mga kamars and pars, habang naglilinis nga ako, mga kamars and pars, anong oras na dyan? Mga alas 10 na ata talaga yan, mga kamars and pars, pero gusto ko talaga tapusin ito, mga kamars and pars, para kinabukasan, konti na lang talaga yung lilinisin ko, mga kamars and pars. O, diba, napakatamad? Kasi hindi pa naman talaga ako inaantok dyan, mga kamars and pars, kaya gusto ko muna tapusin. At ito nga, katapos ko nga pala maglinis, mga kamars and pars, abay sabi ko nga sa aking sarili, magbabad na nga pala ako ng mga puti para kinabukasan, mga kamars and pars, ay maglalaba ako kasi wala nga pala akong trabaho, mga kamars and pars, at ang dami na talaga namin labahan, uy. At sabi sa akin ng aking anak, anong oras na daw? Sabi ko sandali lang ito kasi ibababad ko nga lang, mga kamars and pars, para bukas, mga kamars and pars, madali na lang talaga ito.
Marami nga pala akong labahan ngayon, mga kamars and pars, kasi nga nagpalit ako ng kobre kama. Gabing-gabi na nga pala dyan, mga kamars and pars, pero eto ako, mga kamars and pars. Ayun, dahil sinimulan ko to, mga kamars and pars, at gusto ko talaga tong tapusin. Diyosawa ko nga pala dyan, mga kamars and pars, abay tulog na. Kami na nga lang pala dalawa ng aking anak, mga kamars and pars. At sabi ko nga pala sa kanya ay sabay na nga pala kami matulog, mga kamars and pars, at wag niya ako iiwan kasi nga matakutin ako, mga Mars. At sabi ko sa kanya pwede naman siyang kinabukasan kahit tanghali nang gumising. O siya, mga Mars, hanggang dito na lang muna ang aking video. Maraming maraming salamat sa suporta, mga kamars and pars. Bye-bye!